Ang init ng panahon, ito ang laman ng ref. Marami tayong ice cream. So, bubuksan natin ang iba't ibang klase ng aming ice cream. Ito ay ang tinatawag na Nobrel o 3-in-1, Choco, Queso, Ube. Pero ang laman ay <laughs> karne ng baboy. <laughs> Ito naman isa, meron tayong Rocky Road. Pero ang laman, tingnan natin anong laman. <laughs> Ano ng manok? Atay ng manok. Yan ang mga Pinoy. Tapos, ito namang isa, 3 in 1. Oh. Baka naman ice cream, baka lagyan mo to ng laman. At ito naman ay <laughs> isda. So, yan lang guys. Yan ang pinakamasarap na ice cream for today. Okay, bye!